Pera ng panahon ng wala pa tayo sa mundo. Anong pera to? Pera natin to?
Ah, sa ano yan? Australia yata.
Australia?
Yan, China.
Ah, China.
One, China.
2016.
Oh, bago lang China.
Ah, ito pala pera nila, China.
Oh.
Ah, yin yang. Tapos ito.
Ayan. Euro yan.
Talaga? Ay, oo nga.
Ay, ano pala, pounds pala yan.
Hindi, pound siya.
Pounds yan. Ito pala, Ito yung euro.
Elizabeth, oh. Elizabeth. 1999. 2 pounds.
Pounds.
2 pounds sa kanila. Ganda ng pera nila, no? Queen Elizabeth.
Oh, mahal yung pounds. Magkano ang pounds eh? Ano?
Oh, mahal.
75?
Oh, para 75, 65. Ito Korean.
Yan, maglaro ng 65, 75. Dati 65 eh.
Oh.
Ngayon,
Ito yung Pilipinas, 1930. 34. Ah, 84. Ayan ang kalabaw. Ito pera ng
Ah, pera ng Thailand.
Macau. Ah, Thailand. 2003. Pera ng Hong Kong. $1. 2017, bago lang. Iba-iba ang pera. €1. Pera ng
Euro, ano, 54 yata, 56.
Hindi ko maano kung anong pera to.
Ah, Euro ba eh?
Euro eh. Europe. Basta Europe.
Ah, ano,
Ito pera ng 1993.
France yung euro.
Oh. Ah, India.
Sa ball yan. Ija, ija, o, o.
Oh, wow. Ito pera ng ano to?
India, ija, ija.
Ay, kadaming klaseng pera, oh. 1 cent. US to? Ay, United States. Ito yung barya nila.
Sentavo lang naman yan.
10 cent kasi.
1 cent.
Oh, China.
Oh, China yata to.
Ay, Taiwan.
Taiwan. Ito, Hong Kong. Ito, kadami mong pera ng Hong Kong. 20 cents.
Pag mag-ano ka ng ano, barya, kailan mag-aral ka matagal bago
Ah, ito, Elizabeth II.
Uy, huwag ka muna bumili ng singsing natin.
Pounds. Ayoko nga. Pera na ano to.
Hindi ko alam.
Huwag ka muna bumili ng singsing natin.
Taiwan yan, wala.
Bili na po kayo.
Bili kayo. Gagawang singsing, oh. May panlinis si tatay. So, yung bumili ng pera na luma. Pamiso, 20 cents. Ayan, oh, niyog, oh. Niyog.
Ba, huwag ka muna bumili ng singsing natin.
Ayoko nga. Niyog, niyogan.
Manong, ano to, Manong?
Panlinis.
Malinis yan, malinis ito. Ito yan, oh. Ringirit.
Hindi yan ano.
Magkano to?
Hindi yan bato.
90.
Ha?
90.
Ah, 20.
Yung tube lang kukunin ko pang.
Tangi.